Magandang buhay, mga ka-S S S. Paano kung isang araw wala kang natanggap na pensyon sa A T M mo? Nakakakaba, di ba? Baka may nag-report na may kinakasama ka raw o baka nakalimutan mo lang mag-akop. Kaya ngayon, pag-usapan natin, bakit nga ba nasususpinde o nakakansela ang pensyon at ano ang pwede mong gawin? Unahin natin ang dalawang termino na madalas ikalito ng marami, suspension at cancellation. Suspension, pansamantalang tigil lang ng pensyon. Hindi pa permanenteng wala, pero hindi rin pumapasok habang may iniimbestigahan. Halimbawa, may nag-report na patay ka raw pero wala pang death certificate. O kaya dumating ang taga-S S S sa bahay mo pero hindi ka nila makita o hindi ka kilala sa address mo. Pwede ring masuspend kung may iniimbestigahang kaso ng fraud. Minsan may lumalabas sa civil registry na parang hindi ka na eligible, kaya hinto muna ang pension. At syempre, may iba pang dahilan na pwedeng itakda ng S S S. Cancellation. Ito na ang permanenteng tigil ng pensyon. Kapag nakansela, wala na, hindi na ibabalik. Una syempre, kapag totoong pumanaw na ang pensyoner. Pangalawa, kapag ang surviving spouse ay nag-asawa ulit o may kinakasama, kahit walang kasal, basta nagsasama bilang mag-asawa. Maaari ring makansela kung gumaling mula sa total disability, lalo na kung disabled pensioner o dependent child. Kapag nagbalik trabaho ang retirement pensioner na wala pang sixty-five years old o sixty kung mine worker, kasama rin yan sa grounds. Para sa mga dependent child, kanselado ang pensyon kapag nagtrabaho sila ng tuloy-tuloy ng higit anim na buwan. Kapag sila ay ikinasal o nagka-live-in at higit na sa eighteen years old, matatanggal din ang pensyon. At syempre, kapag tumuntong sa edad twenty-one ang isang legitimate, legitimated, adopted o illegitimate child. May mga pagkakataon din na lalabas sa civil registry na hindi ka na eligible kaya kanselado agad. At ito ang madalas na nakakalimutan kapag hindi nakapag-akop ng dalawang taon. Automatic na kanselado ang pensyon.
Ngayon baka itanong mo, eh paano kung hindi naman totoo ang report? Kung report lang na may kinakasama ka pero walang ebidensya, suspension lang muna habang iniimbestigahan. Pero kung totoo na nag-asawa ka o may kinakasama ka talaga, iyon na ang cancellation ng pension. Kung sigurado ka na mali ang ulat laban sa'yo, huwag kang manahimik. Mag-submit ka agad ng ebidensya sa S S S. Pwede kang magpa-notarize ng affidavit mula sa dalawang taong kakilala na magsasabing wala kang kinakasama. Pwede ring barangay certification o kahit anong dokumentong makakapagpatunay na mali ang report. Kapag nakumbinsi ang S S S, ibabalik nila ang pension mo. Pero tandaan, may deadline ito. Kung hindi ka nakapagsumite ng paliwanag o ebidensya sa loob ng dalawang taon mula nang masuspend, automatic na kanselado ang pensyon. Halimbawa na lang si Mang Isko. Nung biglang nasuspend ang pensyon niya, halos hindi siya makatulog. Iniisip niya saan kukunin ang panggastos sa araw-araw. Pero imbis na manahimik, agad siyang naglakad ng papeles, nagpakita ng ebidensya at nagpaliwanag sa S S S. At dahil doon, napatunayan na mali ang report at naibalik ang kanyang pensyon. Lesson, kapag mali ang ulat, ipaglaban ang totoo. Kapag totoo naman, tanggapin dahil bahagi ito ng rules ng S S S. Mga ka-S S S, isa pa sa pinaka-common na dahilan ng pagkakansela, nakakalimutan ng A C O P o Annual Confirmation of Pensioners. Maraming pensioners ang nawawala ng benepisyo, hindi dahil may kinakasama sila, kundi dahil nakalimutan nilang mag-A C O P. Ganito ang madalas na sitwasyon. May mga pensioner dito sa Pilipinas na sabay tumatanggap ng retirement pension at survivor's pension mula sa asawa nila. Ang akala nila, sapat na ang isa, pero ang totoo, kailangan pa rin nilang mag-A C O P bilang survivor pensioner. Meron ding mga pensioner na nag-migrate abroad. Kung sabay kang pensioner abroad at survivor pensioner din, dalawang A C O P ang kailangan mong gawin. Isa para sa pagiging pensioner abroad at isa para sa survivorship. At ito ang pinaka-importante. Kapag nakalimutan mong mag-A C O P ng dalawang taon, automatic na canceled ang pension. Walang palugit, walang excuse. Kaya mga ka-S S S, huwag baliwalain ang isang buwan na walang pumasok na pensyon. Agad makipag-ugnayan sa pinakamalapit na S S S branch. Mag-email sa usaptayo at s s s dot gov dot p h o gumawa ng ticket sa Usap Tayo portal.
Ang pensyon ay bunga ng dugot pawis mo, kaya ipaglaban, ingatan at huwag hayaang mawala. I-comment mo, hindi mawawala ang pensyon ko. I-like mo kung may natutunan ka. I-share mo sa kapamilya o kakilala mong pensioner. At syempre, mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated ka sa lahat ng tips tungkol sa S S S. Kita-kits sa susunod na video at tandaan mga ka-S S S, ingatan ang pensyon dahil yan ang bunga ng pinaghirapan mo.